Father's Day, eh, naku, siyempre ang tatay ko, eh, talagang sobra akong proud. Bagamat hindi na namin siya kasama, pero yung kanyang sacrifice, yung kanyang pagmamahal para sa pamilya, eh, talagang hinding-hindi namin makakalimutan yun as a family.
Yes.
Um, siyempre kumbaga, if kung maibabalik mo lang, 'di ba? May mga gano'n ka minsan, kung mababalik mo lang, ah, sana na nasaksihan niya na naging artista ako kasi hindi niya nakita yun.
Mm, oo.
Pero I know na isa din 'to sa pangarap niya and, ah, ah, sobrang sobrang an- sobrang ano lang, what if yung may mga gano'n ka na sana 'pag nakita niya sobrang saya sana 'no?
Oo. Oo. Mm, kung sana, yes.
Naka- nag- oo, sobra.
Proud na proud siguro siya sa'yo.
Sobrang sobrang, um, bawat achievement ko, lahat ng kung ano man yung kung nasaan ako ngayon, lahat yun inaalay ko sa tatay ko.
Oo.
At siyempre yung in-impart niya sa'min na pagmamahal sa pamilya, yung, um, magtrabaho ng ng buong puso, talagang ibigay mo lahat.
Maayos.
Yun talaga yung pinakita sa'kin ni tatay na talagang kailangan mong isabuhay at kailangan mong unahin. At yun nga bilang panganay, tay, eh, talagang yun, nandito tayo para support natin siyempre ang nanay ko, kapatid ko at ayan may mga pamangkin na po kayo ay hindi, apo!
Hmm. Yes, apo na.
May mga apo na kayo, tay. So, Happy Father's Day, tay, and mananatili kayo palagi sa puso namin. Love.